Sa isang tahimik na barangay sa Manila, si Shamim Begum, isang 61 taong gulang na dating nurse, ay nahihirapan sa kanyang umaga. Bawat paggising, nararamdaman niya ang baradong ilong, pananakit ng lalamunan, at isang pakiramdam ng pagod na hindi maipaliwanag. Sa loob ng maraming taon, ipinapalagay niya na ito ay bunga lamang ng kanyang edad, normal na bahagi ng pagtanda. Ngunit ang kanyang manugang na si Laila, isang batang nurse, ay napansin ang kanyang mga sintomas at nag-alala. Isang araw habang nagkakape sila sa balkonahe, napansin ni Laila ang lumang unan ni Shamim na nasa labas, hinintay na matuyo pagkatapos hugasan. "Nay, gaano na katagal yung unan mo?" tanong ni Laila. "Mga 10 taon na, siguro," sagot ni Shamim, na may ngiti. "Parang kaibigan ko na yan. Laging nandyan para sa akin." Ngunit nag-alala si Laila. Alam niya mula sa kanyang trabaho na ang mga lumang unan ay maaaring maging sanhi ng mga problema sa kalusugan. Isang araw, inimbitahan ni Laila si Shamim sa isang health workshop sa community center kung saan nagsalita ang isang doktor na dalubhasa sa kalusugan ng mga senior. Ipinaliwanag ng doktor na ang mga unan na higit sa 2 taong gulang ay nagiging pugad ng dust mites, bacteria, at maging amag na maaaring magdulot ng allergies, problema sa paghinga, at pagod kahit na pagkatapos ng mahabang tulog. "Kung barado ang ilong mo, masakit ang lalamunan, o pagod ka sa umaga, baka ang unan mo ang problema," sabi ng doktor. Ipinayo niya ang paggamit ng hypoallergenic na unan at protective cover na hugasan linggo-linggo sa mainit na tubig. Si Shamim ay nagdalawang isip. Ang kanyang unan ay bahagi na ng kanyang gabi-gabi, isang pamilyar na kaibigan na nagbibigay ng ginhawa. Paano niya iiwan ang isang bagay na kasing simple nito? Ngunit ang mga sintomas niya ay nagpapabigat sa kanyang araw, kaya't sumang-ayon siya na subukan ang payo ng doktor sa loob ng isang linggo. Sa tulong ni Laila, bumili si Shamim ng bagong hypoallergenic na unan at isang protective cover. Sa unang gabi, kakaiba ang pakiramdam, ang bagong unan ay hindi kasing lambot ng luma at hinintay niya ang pamilyar na ginhawa. Ngunit hinikayat siya ni Laila na magpatuloy. "Nay, para sa kalusugan mo ito," sabi niya. Si Shamim ay nagpatuloy, hinugasan ang kanyang pillowcase at cover bawat linggo at iniiwasan ang pagtulog sa lumang unan. Sa ikalawang araw, napansin niya na ang kanyang ilong ay hindi na barado sa umaga. Sa ikatlong araw, nawala ang pananakit ng kanyang lalamunan. Pagkatapos ng isang linggo, nagising si Shamim na may bagong enerhiya, na para bang ang kanyang katawan ay tunay na nagpahinga. Ang kanyang balat, na dating madalas nagkakaroon ng pamumula, ay naging mas malinaw at ang kanyang umaga ay naging mas masigla.
Pagkatapos ng 2 linggo, bumalik si Shamim sa community center upang magpasalamat sa doktor. "Doc, parang himala ang ginawa ng bagong unan," sabi niya na may malaking ngiti. Ipinaliwanag ng doktor na hindi ito himala, kundi ang kapangyarihan ng malinis na kapaligiran sa pagtulog. Ang dust mites at bakterya sa kanyang lumang unan ay nagdudulot ng kanyang allergies, at ang bagong unan ay nagbigay daan sa mas malalim na pagtulog. Si Shamim ay nagsimulang magbahagi ng kanyang karanasan sa kanyang mga kaibigan sa barangay, kabilang si Nasser, isang dating prinsipal na may sariling laban sa kalusugan. Ang kanyang bagong gawain ay hindi lamang nagpabuti sa kanyang paghinga at enerhiya, kundi nagbigay rin sa kanya ng bagong pananaw sa kanyang kalusugan. Isang umaga, habang naglalakad siya kasama ang kanyang mga apo, sinabi niya kay Laila, "Kung alam ko lang na ang isang unan ay magbabago ng aking umaga, matagal ko na sanang pinalitan ito." Ang kanyang mga apo ay natuwa at ang kanyang tahanan ay naging mas masaya, puno ng mga bagong kwento at tawanan, salamat sa isang simpleng pagbabago sa kanyang kwarto. Sa parehong barangay sa Manila, kung saan natutong palitan ni Shamim Begum ang kanyang lumang unan, si Nasser, isang 68 taong gulang na dating prinsipal ng high school, ay nahihirapan sa kanyang kalusugan. Bawat umaga, nagigising siya na may baradong ilong, ubo, at bahagyang paninikip ng dibdib dahil sa kanyang asthma. Sa loob ng maraming taon, ipinapalagay niya na ang kanyang mga sintomas ay bunga ng pagtanda o ng maalikabok na hangin sa labas. Ngunit ang kanyang anak na si Amina, isang guro, ay napansin ang kalat sa ilalim ng kama ni Nasser, mga lumang libro, kahon ng damit, at mga papel mula sa kanyang mga araw bilang prinsipal. "Tatay, baka ang mga bagay sa ilalim ng kama mo ang dahilan ng mga sintomas mo," sabi ni Amina isang umaga habang sila ay nag-aalmusal. Si Nasser ay tumawa na iniisip na ang kalat ay hindi naman nakikita kaya't hindi ito nakakasama. Isang araw, dinala ni Amina si Nasser sa parehong health workshop sa community center kung saan dumalo si Shamim. Doon, ipinaliwanag ng doktor na ang kalat sa ilalim ng kama ay nagiging pugad ng dust mites, bacteria at amag na maaaring magpalala ng allergies at asthma. "Kapag natutulog ka, hinintay mo ang mga ito," sabi ng doktor. Ang malinis na kwarto ay nagbibigay daan sa mas malalim na pagtulog at mas malusog na paghinga. Inirerekomenda niya ang paglilinis sa ilalim ng kama, pagtatapon ng mga hindi na kailangang bagay, at pagpapanatili ng bukas na espasyo para sa sirkulasyon ng hangin. Si Nasser ay nagdalawang isip. Ang mga lumang libro at gamit sa ilalim ng kama ay puno ng alaala mula sa kanyang karera.
Paano niya itatapon ang mga ito? Ngunit ang kanyang mga sintomas ay nagpapahirap sa kanyang araw, kaya't sumang-ayon siya na subukan ang payo ng doktor. Sa tulong ni Amina at ng kanyang apo na si Omar, sinimulan ni Nasser ang paglilinis. Isang Sabado, inilabas nila ang mga kahon mula sa ilalim ng kama. Natigilan si Nasser nang makita ang dami ng alikabok, parang manipis na kumot na tumakip sa mga gamit. Itinapon nila ang mga sirang bagay, at ang mga mahahalagang libro ay inilagay sa isang maayos na istante. Pagkatapos, nilinis nila ang sahig gamit ang vacuum at basang tela. Sa unang gabi pagkatapos ng paglilinis, napansin ni Nasser na mas magaan ang kanyang paghinga. Ang kanyang kwarto ay parang mas bukas, mas sariwa. Sa ikalawang araw, nawala ang kanyang umagang ubo at ang kanyang asma ay hindi na gaanong sumiklab. Pagkatapos ng isang linggo, nagising siya na may bagong enerhiya at ang kanyang baradong ilong ay halos wala na. Pagkatapos ng 2 linggo, bumalik si Nasser sa community center upang magpasalamat. "Doc, hindi ko inisip na ang kalat sa ilalim ng kama ko ang nagpapalala ng asma ko," sabi niya. Ipinaliwanag ng doktor na ang malinis na espasyo ay nagbibigay daan sa mas magandang sirkulasyon ng hangin na mahalaga para sa mga senior na sensitibo sa alikabok. Nakilala ni Nasser si Shamim sa community center at nagkwentuhan sila tungkol sa kanilang mga pagbabago. Ang kanyang bagong gawain ay nagbigay sa kanya ng mas malalim na pagtulog at ang kanyang umaga ay naging mas masigla. Isang araw, habang naglalakad siya kasama si Omar sa parke, sinabi niya, "Kung alam ko lang na ang paglilinis sa ilalim ng kama ay magbibigay ng ganitong ginhawa, matagal ko na sanang ginawa ito." Ang kanyang tahanan ay naging mas malinis at masaya, at si Nasser ay nagsimulang gumugol ng mas maraming oras kasama ang kanyang apo na puno ng mga bagong kwento, salamat sa isang simpleng paglilinis sa kanyang kwarto. Sa parehong barangay, si Roxana, isang 62 taong gulang na may bahay, ay kilala sa kanyang pagmamahal sa malinis at mabangong kwarto. Bawat gabi, sinisindihan niya ang kanyang paboritong lavender-scented candle at gumagamit ng plug-in air freshener na may amoy ng sariwang lino. Ngunit kamakailan, napansin niya na nagigising siya na may pananakit ng ulo, panunuyo ng lalamunan, at isang pakiramdam ng pagod kahit na pagkatapos ng mahabang tulog. Ipinapalagay niya na ito ay bunga ng pagbabago ng panahon o stress mula sa kanyang mga gawain sa bahay. Isang araw, ang kanyang anak na si Bilal, isang estudyante ng medisina, ay nagbabasa ng artikulo tungkol sa mga panganib ng chemical sa mga air freshener at scented candles. "Nay, baka ang mga kandila at air freshener mo ang dahilan ng sakit ng ulo mo," sabi niya habang sila ay naghahapunan.
Dinala ni Bilal si Roxana sa parehong health workshop sa community center kung saan dumalo sina Shamim at Nasser. Ipinaliwanag ng doktor na ang mga scented candles at air freshener ay naglalaman ng volatile organic compounds, VOCs, na maaaring magdulot ng pananakit ng ulo, problema sa paghinga at pagkahilo. Ang mga kemikal na ito ay nananatili sa iyong unan, kumot at dingding at hinintay mo ang mga ito buong gabi, sabi ng doktor. Inirerekomenda niya ang paggamit ng natural na alternatibo tulad ng essential oil diffuser na may lavender o eucalyptus at paglalagay ng air purifying plants tulad ng snake plant sa kwarto. Si Roxana ay nagdalawang isip. Ang mga scented candles ay nagbibigay sa kanya ng pakiramdam ng ginhawa tulad ng isang mainit na yakap. Ngunit ang kanyang mga sintomas ay nagpapahirap sa kanyang araw, kaya't sumang-ayon siya na subukan ang payo ng doktor. Sa tulong ni Bilal, bumili si Roxana ng essential oil diffuser at isang snake plant para sa kanyang kwarto. Sa unang gabi, inilagay niya ang diffuser na may ilang patak ng lavender oil at pinatay ang kanyang plug-in air freshener. Kakaiba ang pakiramdam, ang amoy ay mas banayad, ngunit mas natural. Sa ikalawang araw, napansin niya na ang kanyang sakit ng ulo ay mas banayad at ang kanyang lalamunan ay hindi na masyadong tuyo. Pagkatapos ng isang linggo, nagising siya na walang sakit ng ulo at ang kanyang pagtulog ay naging mas malalim. Ang snake plant ay nagbigay ng sariwang hangin sa kanyang kwarto at ang diffuser ay nagbigay ng nakakakalmahang amoy na hindi nakakasama sa kanyang kalusugan. Ang kanyang umaga ay naging mas masigla at ang kanyang enerhiya ay bumalik. Pagkatapos ng 2 linggo, bumalik si Roxana sa community center upang magpasalamat. "Doc, hindi ko inisip na ang mga kandila ko ang nagpapasama ng pakiramdam ko," sabi niya. Nakilala niya sina Shamim at Nasser at nagkwentuhan sila tungkol sa kanilang mga pagbabago. Ang kanyang bagong gawain ay nagpabuti sa kanyang paghinga at nagbigay ng mas malinaw na isip. Isang araw, habang naghahanda ng hapunan kasama si Bilal, sinabi niya, "Kung alam ko lang na ang natural na amoy ay magbibigay ng ganitong ginhawa, matagal ko na sanang pinalitan ang mga kandila ko." Ang kanyang tahanan ay naging mas malusog at masaya, at si Roxana ay nagsimulang magbahagi ng kanyang karanasan sa kanyang mga kaibigan na nagbibigay inspirasyon sa kanila na subukan ang mga natural na alternatibo para sa mas malusog na kwarto sa parehong barangay sa Manila, kung saan natutong baguhin nina Shamim Begum, Nasser at Roxana ang kanilang mga kwarto para sa mas malusog na buhay. Si Rafiq, isang 50 taong gulang na dating bangkero, ay nakikibaka sa kanyang sariling laban. Bawat umaga, nagigising siya na may pakiramdam ng pagod at kalungkutan kahit na natutulog siya ng 8 oras.
Ang kanyang kwarto ay palaging madilim dahil sa makakapal at madilim na kurtina na humaharang sa lahat ng liwanag mula sa labas. Sa loob ng maraming taon, gusto ni Rafik ang ganitong setup, pinapadali nito ang pagtulog sa gabi at iniisip niya na ito ang nagbibigay sa kanya ng katahimikan. Ngunit ang kanyang apo na si Sarah, isang masiglang dalagita, ay napansin ang kanyang laging mababang enerhiya. "Lolo, baka kailangan mo ng mas maraming liwanag sa umaga," sabi ni Sarah isang araw habang sila ay naglalakad sa palengke. Ang araw ay nagbibigay ng sigla. Isang araw, dinala ni Sarah si Rafik sa isang health program sa community center, kung saan narinig nila ang parehong doktor na tumulong kina Shamim, Nasser at Roxana. Ipinaliwanag ng doktor na ang natural na liwanag sa umaga ay nagpapadala ng signal sa utak upang itigil ang paggawa ng melatonin, ang hormone na nagpapadama ng antok, at simulan ang paggawa ng serotonin na nagpapalakas ng mood at enerhiya. Ang makakapal na kurtina ay maaaring magpapanatili sa iyo sa sleep mode kahit tapos na ang gabi, sabi ng doktor. Inirerekomenda niya ang pagbubukas ng mga kurtina sa umaga at paggamit ng light filtering curtains na nagbibigay daan sa banayad na liwanag habang pinapanatili ang privacy. Si Rafik ay nagdalawang isip. Ang kanyang madilim na kwarto ay parang kuta ng katahimikan at ang ideya ng pagbabago ay parang pag-alis ng kanyang ginhawa. Ngunit ang kanyang kalungkutan ay nagpapahirap sa kanyang araw, kaya't sumang-ayon siya na subukan ang payo ng doktor sa loob ng isang linggo. Sa tulong ni Sarah, bumili si Rafik ng mga bagong light filtering curtains na nagbibigay daan sa banayad na liwanag sa umaga ngunit humaharang pa rin sa liwanag sa gabi. Sa unang araw, binuksan niya ang mga kurtina pagkagising at ang sinag ng araw ay pumasok sa kanyang kwarto na nagbigay ng bagong pakiramdam ng init. Sa ikalawang araw, napansin niya na mas magaan ang kanyang pakiramdam at ang kanyang umaga ay hindi na puno ng kalungkutan. Binuksan niya rin ang bintana upang magpasok ng sariwang hangin na nagbigay ng mas malinis na kapaligiran. Pagkatapos ng isang linggo, nagising si Rafik na may ngiti, isang bagay na bihira na sa kanya. Ang kanyang enerhiya ay bumalik at ang kanyang mood ay naging mas positibo. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming buwan, naramdaman niya ang pagnanais na lumabas at maglakad kasama si Sarah sa parke. Pagkatapos ng 2 linggo, bumalik si Rafik sa community center upang magpasalamat. "Doc, ang liwanag sa umaga ay parang nagbigay sa akin ng bagong buhay," sabi niya. Nakilala niya sina Shamim, Nasser at Roxana at nagbahagi sila ng kanilang mga kwento ng pagbabago mula sa bagong unan ni Shamim, malinis na kwarto ni Nasser, hanggang sa natural na amoy ni Roxana.
Ang kanilang barangay ay naging sentro ng pag-asa kung saan natutunan ng mga senior na ang maliliit na pagbabago sa kanilang kwarto ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kanilang kalusugan. Si Rafiq ay nagsimulang gumugol ng mas maraming oras kasama si Sarah, naglalaro ng baraha at nagkukwento sa parke. Isang umaga, habang pinapanood nila ang pagsikat ng araw, sinabi ni Rafiq, "Kung alam ko lang na ang liwanag ay magbibigay ng ganitong sigla, matagal ko na sanang binuksan ang mga kurtina ko." Ang kwento nina Shamim, Nasser, Rukhsana at Rafiq ay nagpatunay na ang kwarto ay hindi lamang lugar ng pagtulog, kundi isang santuwaryo ng pagpapagaling. Ang kanilang mga simpleng pagbabago, bagong unan, malinis na espasyo, natural na amoy, at tamang liwanag ay nagbigay sa kanila ng mas malalim na pagtulog, mas malinaw na isip, at mas masayang buhay. Ang kanilang barangay ay naging inspirasyon na nagpapakita na kahit sa edad na 60 pataas, hindi pa huli ang lahat upang muling maramdaman ang lakas at kaligayahan. Ang kanilang mga kwarto na dating puno ng nakatagong panganib ay naging lugar ng kapayapaan at pagbabago, isang testamento sa kapangyarihan ng maliliit na hakbang tungo sa mas malusog na buhay.